Dumami sila, guys. Ayan, ang dami na nila. Paikot-ikot lang sila, guys. Ayan, oh. Nakakahanap pa rin yan ng mga pakalat-kalat na floating o kaya mga hipon na nasa ibabaw ng tubig. Nakakatuwa silang tignan, ano, mga lodi. Parang nanonood dun sa Candaba dati, dun sa mga migratory bird dun ni Mayor Jerry. Yun, oh, lumipad na sila, guys. Ayan. Yun. Dive na naman yan, mga yan. Ayun, no. Yun, oh. Ayun pa pala, guys, ang dami. Doon sa kabila. Ayun. Malayo lang. Kita niyo ba yung mga puti doon? Ayun. Yung mga puti doon. Ayan, kamukha lang na. Ayan, dumadapo pa sila sa tubig eh. Ayan na, dumami na naman sila. Ayan na. Nasa taas na sila, yun. Palagay ko alis na sila. Ayan na. Ayun na.